Guys, for today's video guys, ang baby ko, inayos ang kama namin, oh, hinubaran. Hinubaran yung kama namin. Oh, natulog na yung baby ko. Ayan, oh. Nakahiga na yung baby ko. Tulog lang, be. Oh, tulog lang diyan, bebe. Tulog ka lang. Na, ganyan talaga yung baby ko eh. Hinubaran niya yung aming kama. Tulog lang. Higa lang diyan, higa. Higa na lang diyan. Higa. Di man magmamap lang, mami. Map lang, mami. Higa lang diyan. Higa na diyan, higa. Koke, ayaw mong tumulong dito kay Zoey. Natutulog na si Zoey sa kama. Koy. Nasaan na si Kukoy? Natutulog ka sa kama? Natulog si Zoey. Oh, inayos niya yung kama.